Bakit?
12-12 kanina pa. 12-12 kanina. Tapos nag-service si Ako.
Ilan?
19.
19-13?
19-13.
Oo. Siya pa rin eh.
15-19.
15-19! Ay, 19-15 pala. Paano yun? Yung parang, ang galing nung ano, yung mga volleyball players na pag parang papunta sa kanila yung bola, naka-ready na sila. Lo! <laughs> Basta ang bola!
Galing ng setter daw.
Tangina, basta ang bola! Galing! 21-16. Galing! 22-16!
Laro kami ni Aaron.
3:57! Eh, ay! Ha? May dalang sapatos!